Nanawagan ang mga apektadong residente sa usa ka barangay sa Zamboanga City og bag-ong tulay human naguba ang tulay sa lugar nga naanod atol sa nasinating pagbaha sa syudad niadtong Domingo. Ani ang Balita Barangay ni Efren Mama.
Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita ang palisuray nga paglabang sa mga residente sa ilang motor pinaagi sa pag-agi sa hinimong tulay nga gama sa kahoy sa usa ka suba sa hilit nga lugar sa Sitio Papaya, Barangay Pamukutan, Zamboanga City. Kini human naanod sa baha ang gubaon nga dalan matud pa nga konkretong tulay diyang mibunok ang ulan niadtong Domingo.
Previously, before Paeng, nasira na siya. Tapos siguro mas na-aggravate nung si Paeng na.
Aron dunay temporaryong maagian, naghimo na lang ang mga residente og improvised nga tulay nga gama sa kahoy. Sanglit kini ang ilang ginaagian matag adlaw.
Uno lang, sir, sabe tu, no? El como benta dila, el la vida ba, sir? Amo gayot pati ese during ese entrada de clase, sir, no? Once man malo el tiempo, sir, tan worry sir, mga parents, sir.
Apan, posible kining anuron kung adunay dakong pagbaha.
Tan anod kel, sir, cabar amo kel ta compone ulit. Cabar amo siempre tan anod.
Hinuon, nakatagda ng tukuran sa Zamboanga City Engineers Office og bag-ong tulay ang lugar. Unahon lang sa matud pa nilang ayuhon ang mga gamay nga dalan padulong sa lugar aron maagian sa mga heavy equipment.
Actually, yung project is suspended yun. Pero soon to be resumed na yan kung maayos na yung kalsada. So, i-double time namin yung paggawa para at least magamit na rin mga taong bayan natin dyan.
Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.